Video! Pang Facebook, pre, Facebook.
Oh, message, Batch.
Video niya, video niya.
Uy, puta, sabi.
Mali sabay ko, karating ko lang eh.
RR, happy birthday!
R, love you, R.
Love you, R.
We love you, R.
Oh, message, Batch.
Happy birthday!
Ayos mo na message.
Guys, message.
Buds. Teka, ang init. Sakit pre. Nakakaantok.
Batch, R.
Compress, compress, pre.
Una ka na, Ron, una ka na.
Compress.
Mainit.
Kaya mo na.
Dito, dito.
Pag ganun, pag ganun.
Magkano ba to?
Ikaw na ron.
Sarap talaga.
Bilis na, sumaba ko.
Dali mo, James, tama na, James.
Di ka mabayad eh.
Game, game. Sarap tumigil ah. Tama na, kapal ng mukha mo.
Si ano yan, message,
Pre, pati ka.
Lo, gago talaga kayo, lo.
hindi na ano yung cake.
Oh!
Uy, uy!
Game na, game na, game na.
Game na!
Ano na?
Karating ko lang!
Nasa Boschboro? Guys, game na.
R.
Kumakain ng Boschboro.
Ayun na si Batch, ayun na si Batch.
Okay, game na, game na.
Aray ko. Loko nga!
Tangina naman ito, puro kabundok.
Ito naman si Ron, kokobrehin kita eh.
Ano pa? Paulit-ulit, nakakabobo.
Uy, tangina tumago!
<laughs>
Bilis na, bilis na!
Game na, Batch.
Sige na, sige na. Dati ko.
Game na kasi ang Tagalog.
Tangina niyo naman eh, nakarating ko lang oh.
R, happy birthday, R. Thank you sa Oo, lahat.
Salamat.
R, happy birthday, R. R, happy birthday, R. Thank you sa lahat.
R, happy birthday, R. Thank you sa lahat.
R, happy birthday, R.
R, happy birthday, thank you sa lahat.
Thank you sa lahat.
Pre, pre, message yung natin
Ako rin. Hindi, maayos si Mati.
Hindi, dapat yung maayos talaga eh.
Sisimulan ko na, sisimulan ko na.
Tapos na ako ah.
Tapos na rin ako.
Sarap. Sarap, pre.
Bisa mo na bakulaw.
Uy, stoy!
Bisa mo na kasi. Bakulaw ang puta.
Gago kayo, no?
Simulan mo na, pre.
Walang iya kayo, ha?
Game na, game na, game na.
Ano?
Uy, tangina niyo, ginawa niyo.
Ay, sarap, pre.
Game na, game na.
Wala na, nababoy na.
Ginawa niyo puto ah.
Putay na.
Sige na, ayusin niyo na, ayusin niyo na.
Oy!
Ayos na, pre.
Ilan to?
Tangina niyo, ginawa niyo.
Wag, sayang.
Kainin na natin.
Tangina niyo, ginawa niyo puto yan ah. Bilis na!
Wala na.
Message na!
Ito na, ito lang.
Ay, dali!
Meant to be.
Tara dito.
Hindi mo na ko.
Negro.
Ano ulit?
Ang sarap talaga to. Wala na, ayos na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Ayos na, pre.
Robin, ayoko na.
Ayaw na.
Ano na?
Ayoko na kasi ano.
Game na.
Baboy niyo, no?
Dali, start na.
Game na, pre. Yung maayos na, Joseph.
Oh, walang hawakan, walang hawakan. Oh, game na, game na, game na.
Game na, game na.
Dali, puta.
Game na.
Nangangawit ng kamay.
Ang lapad ko, kakarating mo lang.
Nakakarating dati ko sa baba eh. Hindi tayo sa baba.
Game na, uy. Uwi ka na rin?
Tama na, corny na.
Ulit-ulit eh.
Iba nito, siya lang.
Ito, corny na.
Oh, paulit-ulit, nakakabobo.
Apply pa rin, apply.
Huwag mo sigawan, napapahiga.
Mamaya niyo na hawakan.
Game na, hawakan.
Pinasawsaw Pinasawsaw niyo yung mga ano ko.
Yan!
Yan. Yan, game na.
Ayan, message, message.
Tara, tara.
Wala na, wala na. Game na, Si Jess una!
Game na.
Jess na una!
Mongoloid eh, mongoloid.
Sabihin ko. Okay, message, message.
Ewan ko, bangag ka o nagbabangag-bangagan ka eh.
Impromptu, impromptu.
Impromptu.
You know, there are sometimes in life there
Uy!
Uy!
Yung kay Gago, kal.
Uy, bilis na!
Game na, game na.
Kaya na, James, na.
Uy, ang pangit mo tumawa ron!
Match ka na sa inyo. Ayun na.
Ikaw muna ba?
Uy, message nyo!
Huwag ka na!
Si RJ na, si RJ.
Jayos, umpisa ka na.
Game na, Ron, pre.
Bumaba ka na!
Ito naman.
Bumaba ka na!
Ron, tama na!
Punas mo sa akin, naka-white ako.
Message na! May message na, hindi na magkaka sa Facebook.
Message ka muna, pre. Message ka. Game.
Facebook.
Facebook.
Bilis na bakulaw! Message na, oh. Message na, pre.
Game, game, game.
Hindi, maayos na nga ako.
Hindi, seryoso na to.
Okay.
R. Maraming salamat sa lahat. Sana ano, maging close pa yung friendships natin.
Tsaka sana maging grade conscious ka na.
Yup.
Saka ano, pwedeng ano,
Bago ka na.
Grade conscious naman siya.
saka pwedeng mag-submit ng requirements, ganun. Para hindi tayo mag-ano, ha? Siyempre, salamat.
Yes. Batch.
R. Happy birthday. Salamat sa lahat. Sana hindi mo ako makalimutan. Hindi rin kita makalimutan. <laughs> Siyempre, ingat na lang palagi.
Sasabid na ako, pre.
R, happy birthday. Ingat palagi. Ay, salamat.
Robin.
Tuwa rin.
Last kami
R.
Tuwa rin.
tuwar eh.
R, happy birthday, R. Sa ano?
Ay, yung jowa.
Salamat sa pagsasama natin.
Ba't may pangalan mo, jowa?
Ayan na.
Tingin!
Uy, ayos na muna.
May message ako eh.
Uy, uy! Message.
Salamat sa mga pagsasama natin, R.
Uy, bakulaw! Sasaksakin kita nito.
Hindi na nga nagbayad dito eh.
Uy, pre! Uy!
Ito ang ingay ang...
Sasalita ako!
Ingay mo. Uy!
Pag may problema ka, R, dito lang kami. Barkada mo. Happy birthday ulit.
Lalo sa pera.
Kali!
Ginagawang puto.
Ikaw na, Nicolay.
R, thank you, R. Happy birthday.
Puto!
Sana makagraduate tayo lahat. R, thank you, R. Happy birthday.
Walang sopas.
Sana walang iwanan yung barkada natin.
Puto may dinuguan na.
Yun lang. Ingat ka lagi.
Si Green Hills. <laughs> Green Hills yan.
Happy birthday sa... Sorry kung late ako, pero tinry ko naman na pumunta ako eh.
Oh, tangina, kumikinang ah.
Tapos yun lang.
PSP ka muna.
Bagong bili, pre.
Hanep.
R, happy birthday. Salamat sa lahat. Sa lahat ng kaklase ko sa Diana, kaibigan ko.
Uy, Lester, gago ka.
The best ka, pre. The best. The best, pre.
Jayus, Jayus.
Go, James.
Jayus, dali!
O, dalihan mo. Ewan ko, nagbabangag-bangagan ka lang.
Dali, ikaw na nun.
Bangag ka talaga eh.
R, salamat.
Para ka namang ano.
Bilis!
Ayusin nyo!
Sayang yan, oh.
Seryoso si Jeyus, oh. Seryoso.
Salamat sa lahat ng pagsasama natin.
Oh, bakla ka ba?
Yun lang.
God bless.
Ano maisip eh.
Ano?
Malungkot ang puta.
R. Love you, pre, ah. Huwag ka na maging chick boy, pre. Isa-isa lang, ha? Ha? Nagagaya sa...
Hindi na! Sana siya na talaga.
Oh, sana siya na talaga.
Siya na talaga.
Sana siya na talaga.
Pre, sabay-sabay tayong gagraduate. Walang kalimutan. Thank you sa lahat.
Uy!
Uy!
Sinabi na ni Robin, huwag ka masyado maging chick boy.
Grade muna, pre, ah.
Kami 2R, siyempre. Wala talaga kami chicks eh.
Putang ina mo, baboy mo!
Diba?
Lul!
Basta, sama-sama tayo hanggang sa huli.
Talaga to, ito yung mga to! Uy, yung cake, uy!
Salamat sa lahat.
Ano yun?
Eto, palagi sabay-sabay tayo gagraduate.
Uy, huwag kayong maingay! Papahin
Uy, huwag na maingay, pre.
Sana mahal kita.
Uy, naglalaro ako! LeBron James!
Papahin na, gago kayo.
Ang baboy na ito ni Arjun.
Message si RR naman, si RR naman mag-message!
Ikaw naman, R.
Arana!
Huwag mo, kalat na. Ipisin tayo dito.
Okay, RR na yan, uy.
Ipis daw.
Kaya nga nandito eh, patay mo na.
Ang ina, kumikina nga, ano po, bling bling oh.
Uy!
Bing bing oh.
Bling oh, bling oh.
Teka lang.
Uy, patikim mo din si RR.
Mamaya ka.
Uy.
Uy, RR, namin
Oh, wala ko pa.
Eh, sama sa dito.
Ano nagagago ka?
Wait lang, wait lang.
Teka lang, pre. Saan na natin to?
Ano yung sarap?
Yan, sama.
Pre, pengen ng cake. Uy, ikaw tumawa, boy.
Ay, message.
Message ni RR, message ni RR.
Oh, yan na!
Di ko na
Angat mo dito, puta, nagkikita na sa paa.
Sarap.
Uy, ikaw mo ba? Pre, si Robin, mo, para nagkakamay na. Walay ko na naman.
Game, game, game.
Game na. Message yan, message. Sino sa inyo uso ko kutsara?
Ano yung video? Kakain pa to, eh.
Kamay.
Hi!
Kamay, kainan. Love you.
Sayang mo. Jim, urong ka konti.
Ayun na.
Ay, sorry. Nakikita ba ako dyan?
Game na, game na. Game na, game na, pre, game na.
Janitor fish. Uy!
Tama na kasama.
Sabi na, ano ko yan.
Alam na.
Uy, makaawa ka naman.
Oh, game na, game na.
Pare, grabe oh.
Trip na, ganda dati ko.
Ikaw, bahala ka. Ako ng message mo sa amin.
Mga pre.
Love you, pre.
Sino ba naman kumalmot?
Mahal ko kayo, pre.
Ito lang? Mahal lang?
Sarap din yaman.
Joseph,
Ano?
Ano?
Ay!
Sige na, sige na.
Uy, huwag na maingay. Uy, huwag na maingay.
Sayang yan, pre.
Si RJ.
Sabay-sabay tayong gagraduate, mga pare.
Oo.
Oo naman.
Sabay lang, sabay-sabay. Sabay-sabay, lakad.
Salamat sa inyo.
Okay, ayoko na.
Mahal ko kayo.
Hindi, wala. Wala yun.
Yo! Pre, basta, nandito lang kami kung kailangan tulong.
Meant to be! Meant to be!
Mendo, pre!
Meant to be! Meant to be!
Okay, tapos na.
Okay na, tapos na. Meant to be.
Bye-bye.
Tara na, guys.
Bye-bye.
Bye.
Sige na, sabi mo, GB.